Hello, good morning sa lahat mga kaburukoto. So, inopen ko na ulit yung ano natin. Tawag dito. Yung release door natin para sa mga warriors natin dito. So, ano yan, 1 and 2 room. So, itong third room lang ano natin, ang hindi natin pinakawalan dahil sa-settle pa natin sila na maayos. Alright, so good luck mga kaburuto. Yan. So ano na to, mga third to fourth ano na sila eh, nakakalabas. So sana ma-settle natin na maayos lahat to. Yan. Yung iba rito di pa masyadong lumilipad. So yung iba naman lumipad na, lumayo na. So sa ngayon na wala pa namang ano, wala pa naman na bisita sa ngayon. Kaya dire-diretso lang tayo ito sila. Oh. Yan. Alright, so wala tayong pinupush out. Kumbaga pinababayaan ko lang silang lumabas. May mga nandito pa. Siguro mga ilan-ilan. Yan. So, yeah. Kaya lang muna natin sila. Siguro mga sunod-sunod rin natin to hanggang sa maging ano, maging settle sila na maayos. Yung nag-grouping na. May mga nakikita na tayo nag-grouping sa ngayon kasi mga watak-watak pa yung mga yan. And then, kapag di nyo nakikita yung ibon nyo sa wing companion, ano lang kayo ha, kung meron pa kayong extra young bird, padala nyo lang mga kaburukoto para ma-settle natin na mahabol natin sa mga sinesettle natin. Yan, hanggang June 15 yung ano natin, yung sa mga papalitan. Yan. Alright. So, good luck mga kaburukoto. And then, yan. Ano lang tayo dito, hayaan lang natin sila. And then, uy, ganda nun, ganda ng kulay nun ah. Kaya lang natin sila lipad-lipad dyan all day. Alright, let's go. So, nandito lang tayo. Yan oh, masid-masid. Grabe yung iba, nagliliparan na talaga. Lumalayo. Tapos pinakawalan ko rito yung mga ano natin, yung mga born to die natin. So at the same time, sinasamahan nila yung ibang ibon. So kung sakasakaling merong kalaban, at least meron 3 to 4% na yung ibon natin yung madali rito. Yan. Sa ano, sa 10% ah. At least meron silang choice, di ba? Ladies choice. Yun sila. Oh. Wow, di ba? Alright, so yun na mga kaburukoto. Ingay ng young bird dito eh. Nasaan na yun?
Kaya lang natin sila all day, all night. Let's go! Yan na sila! <clears throat> Nabulabog. Yan, may nalaglag na sanga kasi. Kala nila kalaban. Ayun, ang dami oh. Wow, sarap. Grabe, sarap. Sa sila? You know. Solid. Halos lahat lumipad na mga kaburukoto. So good luck. Hindi, meron pa palang mga naiwan dito. Yan. Pero sa mga pinakawalan natin, yan. Siguro mga 80% yung lumipad. Yung mga ano, I think 10% lang tong di lumipad na to eh. Yan. Gulo ni Brown sa 10%, 10%, mga percent, percent na, ayun, ang dami oh. Grabe oh. Solid. Yan, good luck mga kaburo ko to. Yan, so ito na. Walang bugaw-bugaw. Ayun nga na, nabulabog sila do. Kala nila may kalaban, may nalaglag na sanga eh. Yan, pero all goods yan. At least, ano yan, tataas na ng iba oh. Nako, wag ganun. Baka mag-over, over, overfly kayo niyan. Uy, delikado yun ah. <laughs> Sinusugod tayo eh, no? Yan. Sarap oh. So, tingnan natin yung pagbaba nila. Yan, nagpababa na. Yung mga tumutuldok, delikado yun. Sarap oh. Ano maganda dyan eh. Rekta sila rito dumadapo. Di sila basta kung saan saan lang dumadapo. Dito lang sa area natin talaga. Yun, sa bubong dun oh. Pero kapag ano na, didisiplinahin na natin itong mga to. Kailangan pagdapo nila, pasok. Yan. Pero ngayon na kasi nasa ano pa tayo, nasa process pa tayo ng pag ano eh, pagsesettle sa mga ibon. Halos wala pang ano, wala pang grouping. Kanya-kanya pa silang ano, liparan. Yun oh. Tibay oh. So mag-update tayo sa kampanya siguro kung di sa ano ba ngayon? Monday, mga Wednesday. Yan, Wednesday. Pakawala ulit tayo bukas. Depende sa panahon. Yan. Pagka medyo maganda yung panahon bukas, yan.
Itong mga taga rito, dito lang talaga sila dumadapo. Yan. Yan na. Pero may mga tumuldok. Delikado yun. Pagka tumutuldok, hindi ako masyadong na ano eh. Tawag dito. Ayun na. Di parang ulit sila. <laughs> May kalaban ba? Wala naman ah. Kasi kung may kalaban, lahat ang lilipad eh. Trip lang siguro. Ganda ng tunog, no? Pagaspas ng pakpak. Napaka-solid. Ah, pasok ka na iba, oh. <laughs> Pasok na. Woo. Oh, ano, bagsak. Okay. Ito naman. Ito sa 2023 natin, late hatch natin yan. Ng 20, ano yan, late hatch ng December yan, 2023. Ayan. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Pababayaan lang muna natin sila. Good luck sa Wednesday. Check natin mga ibon yung Wednesday. Ayan. Alright, so ngayon na low fly. Tapos nag-trapping tayo. Mamaya magta-trapping tayo kapag ka napapasok ko na itong mga to. Magpapasok ka na yung mga yan eh. Tapos ilalabas ko naman yung third room. Sila naman yung ano, tatambay dyan. Yan, siguro di naabot ng mga anong oras yung mga yan. Kumbaga, kapag ka tinawag ko naman yan, pumapasok naman kaagad sila. Yan. Ayun yung gusto ko sa mga ibon na yan. Huwag mo nga lang talaga silang bubusugin kasi di ka papansinin ng mga yan. Sarap ng hangin, grabe ito. Nagdadalawang isip ako, baka di ko na to putulin. Kasi tambayan ko dito, ayun oh. Ang lilim dito, pagka tinanggal ko pa yan. Wala namang problema doon sa one low price natin eh. Dito lang sa ano natin, sa team natin. Pero siguro paubaya ko na. O kaya bawas lang tayo ng konti. Ay, ito lang, ito lang. Pero hindi, masarap na eh. Sarap sa ano eh, pakiramdam, mahangin. So ayun na nga mga kabro ko to, bali, yeah, mamaya na lang ulit. Ayun yung mga tumuldok, kabababa lang oh. Ayun oh. Pero tingnan natin, napaka-solid ng mga matataas yung lipad. Grabe, lodi. Alright, so tara, let's go. Mamaya ulit. Okay, so ito na lang yung mga nakikita natin nasa labas. Parang nasa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Yan. 17 na lang nakikita natin dito. Ito yung pinababayaan ko lang sila na kusang pasok nila. Yan.
So mamaya magpapakain tayo. So ngayon, <clears throat> ano lang muna tayo, relax relax lang tayo rito. Kaya kasama ko ang aking prinsesa Amaya. Yan. So, ito na nga pala yung mga tanim natin. Tapos ito yung ano natin, yung pipino, yan oh. So palalaki lang natin ito ng bahagya, tapos hanapan natin ng ano, ng kanyang gagapangan. So meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 na ano, na puno ng ano, ng pipino. So hanapan natin ng gagapangan yan. So tignan natin kung maganda yung magiging resulta sa pipino natin. Okay? And then ito naman, mga ano natin to, tag dito, yung maliliit na kamatis, ang dami ano. Ito mula rito. Yan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh, ayan na sila, nagliparan. Bakit kaya? Siguro may nabubulabog doon sa gilid. Siguro squirrel. Yan. So that's good. Kumbaga, yan, lipad-lipad lang sila hanggang sa tuluyan na silang ano, tag dito, masanay. Yan, ganda ng pipino, no? Yan, ang bilis. So kasi yung iba rito, ano eh, tag dito, di pa masyadong gamay lumipad. Yan, kaya ano lang, tag dito, pabalik-balik lang sila. Ang bilis nun, no? Yun. Madidisgrasya ka dyan. So yun na nga mga kaburukuto, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano, Capistrano Classic. So good luck sa Wednesday. Abangan yung update natin sa mga warriors nyo. And then mamaya pagkapasok na ito, yung mga third room naman, third group yung ano natin, pakakawalan natin dito sa aviary natin para masanay na rin sila. And then soon, pakakawalan na rin natin yung mga yan. Alright, so good luck mga kaburukuto. Ayun nga, oh, squirrel nga ng gugulo. <laughs> Magwawala na naman dyan si ano, si Bruno. So nagdiparan na sila. <laughs> Yeah, sige lang. <laughs> Natatakot sa squirrel, wala namang kalaban. Yan. So, okay lang ang mga kaburukuto para masanay yung mga ibon natin sa liparan. Alright, so hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G. Siyempre, shoutout muna kay ano, kay Jonas ng Nabar. Yan. Tara, let's go. Peace out.